Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa lahat na nagpabook ng reading. Pag hindi po kayo napansin, up nyo lang po. Baka po nadadaganan yung ano ninyo, yung pangalan ninyo or yung messages ninyo. Okay, sa sobrang dami po. Anyway, sa mga fake account, pasensya na po, hindi talaga po yan kayo papansinin. At dapat po original, yung mga lock profile, bawal din po. Okay? So, tip ko lang po sa inyo, every night, suklayin nyo po yung mga buhok ninyo. Okay? Every night, maganda po yan ang pagsuklay sa gabi. Okay? So, nalalagay nyo ba yung tubig? Palit-palitan nyo din ha. Sa sala, isang baso. Sa entrance ng door, isang baso. At sa kusina po natin, isang baso. Okay? Pwede po kayong magyakap sa puno. 3 p.m. hindi na po pwede. Morning hanggang lunch pwede pa po. Or 2. Pero pag 3 p.m. hindi na po pwede. Tulog na po yung energy ng puno. Okay? So, try my best every day. Bigyan ko kayo ng tip para paano maging makleanse ang inyong mga sarili para ma-welcome natin ang positive energy. So, ang energy ng person mo ngayon is King of Swords. Yeah, nag-overthink siya, nag-iisip, malayo ang iniisip. Sorry, malayo ang iniisip. Iniisip ka niya. Mukhang may nag-away. Okay. May nakaaway ba kayo kahapon? Yeah, kasi yung impact kasi ng moon natin ngayon is iba. Okay? Pero okay lang po yan. Hindi po yan sinasabi na magkakaproblema. It's month of love yan. Okay naman po yan. Nagkasagutan kayo. Parang 2 days or 1 day dumaan, nag-away kayo or gano'n lang something. Okay, so may inaantay siyang something. Positive naman to mangyayari. Masyado siyang, marami siyang atang project, trabaho, ginagawa, or inaantay. Yan, mga good news naman to sa kanya. Kung ano man inaantay niya, makukuha niya rin naman po ito. So, kung sa tingin mo na iniisip pa ba ako ng person ko? Yes, iniisip ka niya. Okay? At pinagpipray niya na sana ay masaya ka. Okay?
King of Swords, the Hermit. Okay, so, sabi nga dito, siguro may nagtanong dito na magkakaayos ba kami? Yes. Dahil nga nagkatampuhan, nagkagalit. Ano bang tawag dito? Magkaayos naman. Okay. Alam niyo yung kay ano, yung kay Andy. Di ba, nagkaayos din sila? Yeah, syempre, dapat lang. Ay, good man ba yun? Andy ay good man. Hindi ko alam kung ano. Basta, hindi kasi ako masyado sa social media eh. So, 'di ba kahit may ginawa sa kanya yung person niya o yung asawa niya, pinatawad niya pa rin. Sabi nga niya, hindi daw nag-cheat ang asawa niya. Pero, for me, sa cheating yun. Kasi you are listening sa person na pag nag-aaway kayo, sinusunod mo. Yan. Parang, kumbaga sa apoy, binubuhusan ng gasoline. Yeah, para sa akin, cheating yun kasi hindi mo priority yung mas asawa mo, mas nakikinig ka pa sa iba. So, yan, nakwento ko sa inyo, di ba, may nagtanong din sa akin, totoo ba yung pagloloko ni ano, yung mga marites talaga? <laughs> Yes, para sa akin, totoo po yun, may nakikita ako. I think matagal na yan, na, pero hindi siya deep. Takot kasing lalaki. Takot yung lalaki. Kasi mahal niya naman talaga yung asawa niya. Yung mga babae lang talaga, totoo lang. Meron kasi, dalawa kasing klase ng third party. Yan. Meron matino, yung iba naman ay talagang katulad niyan. Talagang super snake, sabi nga nila. Okay, so, kaya matching ako. Huwag kayong magulat, mga ilang buwan lang, meron na naman yan. Yes, so, ganun talaga, pag-pray na lang natin kayo. So, kayo, avoid na makipag-away sa inyong person. Katulad nito, avoid nyo po yan. Okay? Sana ay anything na problema ay masolusyonan nyo kaagad. Kung mahal nyo naman yung person ninyo, solusyonan nyo na kaagad. Huwag nyo na pahabain. Kung kaya nyo mag-mutable, mag-mutable na lang po kayo. Okay. Okay, some of your person na nanonood dito sa akin ay meron po silang tinatago. Like account, second account, or Facebook, something, WhatsApp, cellphone, pwede po, meron siyang tinatago. Meron din po ito something pera. Yes, hindi mo alam, parang nakatago. Yan. So, hindi nyo kailangan makipag-away sa person ninyo. Okay, hindi common na narinig nyo dito kay Miley na ay may tinatago, mag-iimbestiga kayo. No.
Alam niyo, naniniwala ako, walang sekretong hindi lumalabas. So, hindi nalalaman, di ba? So, lahat yan lumalabas ang sekreto. So, hindi nyo kailangan mag-imbestiga. Kumbaga, ano lang kayo, pakiramdaman nyo lang, hindi nyo kailangan bantayan, habulin, antayin yung pagtulog. Hindi nyo kailangan magganon. Okay? So, ganun talaga. God's will find ways. Tama ba? Yun. Basta maniwala po kayo. Then, syempre, every Thursday, every Friday and Thursday, kumuha kayo ng mga problemado dyan sa love. Kumuha kayo ng orange. Di ba meron akong in-upload, mga madam ko? Di ba? Pag pumunta kayo doon, pangpabalisa sa person mo, ulit-ulitin po. I-play nyo po ito, yung mga problemado sa pag-ibig, huwag po kayong mawalan ng pag-asa. Kasi kapag nagpunta kayo dyan, i-scroll nyo po yan. Ang dami po dyan natulungan, as in. Mababasa nyo po yan dyan. O yan o, effective po, bumalik siya sa akin. Totoo ito, kahit taga rito kami ng person ko sa Amerika. Yes. Yan. Super effective po ito, promise. Hindi po ito basta linabas lang, talagang matindi po ang ritual dyan. Siyempre, hindi po yan ipapakita. Meron pa ito na nag-taping kami dyan, na-record yan. Behind the scene yan. Okay? Yung mga sa likod ko niyan, may mga ginagawa pa yan bukod dyan. Okay? So, sa mga problemado talaga kayo, kumuha kayo ng orange at yung sabayan nyo ako kung gusto ninyo. I-play nyo po talaga yan. Then, yung papel na yan na pink, itusok nyo po doon yung pangalan ninyong dalawa. Itusok ninyo. Kung ayaw mo naman, okay lang. Kung orange, pwede naman. Sambitin mo lang yung pangalan niya. Ulit-ulitin mo lang po yun. Gagawin mo yan Thursday or Friday. Okay? Kung wala talaga kayong oras, ma'am, saan po yung better? Friday. Okay? So, although lahat naman ng oras pwede mag-love spell, especially full moon, pwede po yun. Pero, pag gusto nyo lang special day, okay? Pero like I said, every day po pwede natin yang gawin. Ulit-ulitin nyo po talaga yan, promise. Hindi po kayo magsisisi. Ayan, no? Nakaka-amaze daw. Ang dami. Past few days nakita ko yung tingin ko. O, diba? Puro positive po yan, as in.
Yeah. Wala kayong siguro kung meron man negative dyan, konti lang. Pag kasi tip ko lang sa inyo, bakit hindi mag-effect sa inyo if ever? If ever. Kasi, ibig sabihin, meron kang blockages. So, magpa-reading ka kung gusto mo. Tapos, gawin mo yan everyday. Ngayon, kung magaan lang naman ang problema, pag kasi mabibigat, love spell na yan, kami na yan ang gagawa. Kapag financially, money spell naman. Okay? Yung bang, Lord, last money ko na to, walang nangyayari talaga sa akin. Then do it, 'di ba? Take some, ano, kailangan nyo talaga sumugal. Parang like I said, sinasabi ko nga, parang sakit na cancer yan eh. Kailangan nyo magpa-doktor. So kami, ako yung mga, isa ko sa mga doktor na ganyan ang problema. Okay? Kapag sasakit, pupunta kayo sa doktor. Ganun po yun. Okay? Halintulad lang po yun para maintindihan ninyo yung explanation. So, talagang ano, marami akong client ngayon na nagparamdam kasi February 14 na, naging masaya daw sila kasi nung nakaraan, nung February nila, hindi pa nila ako kilala, malungkot daw sila. So ngayon, parang yung mga single, may partner, masaya as in masaya po talaga yung sex life nila, income, pera, financial, ano pa, yung career, yan. So, thank you Lord naman sa mga ganon na bagay. Okay? So, again, yung person mo, yung iba po dito, the other ng energy ng person mo ay meron siyang tinatagong secret na account or Facebook. Okay? Parang feeling ko may travel to. At ito yung good news sa inyo. Meron dito pinaghahandaan niya yung Valentine's Day ninyo. Yes. Yan. Meron. Pero iniisip niya unang-una yung saan ka dadalhin o ano, yan, something ganun. Parang may pinagpaplanuhan siya, something na matutuwa ka. Okay? So, kapag nagpaparamdam sa yung person ninyo, hingi sila ng sorry or patawad. Patawarin nyo na, Valentine's Day, para maging masaya naman kayo. Di ba po? Okay? So, yung energies ninyo, tingnan natin yung energies. Oh, good news, wala namang mga something bad element or bad energy na nakaano natin dito.
Grabe, painful po talaga. Parang nagdanas ka ng hiwalay or divorce. Basta parang hiwalay po talaga to. Parang nakaranas ka ng ganon. So, anong nangyayari sa'yo kung single mom ka, single parents ka, lalaki ka? Parang anong nangyayari, takot ka ngayon mag-welcome ng bagong love. Ayan, sa mga single dyan, meron daw kayo makikilala na makakatulong sa inyo. Yes, and yung lucky ninyo, paparating po yan. Hindi po ko mabuntis na may mabuntis po yan. It's a blessings, paparating na po yan. New beginning po yan, mga mahal ko. Oh, meron dito na I think kailangan nyo ng tulong ko for sure. Okay, kung ayaw nyo makinig, wala naman pong problema. Yes, anything na gagawin mo, bukas ang langit daw. So, may chances na matamaan yung person mo. Halimbawa, binalisan mo siya, pinalove spell mo siya. Good spell po tayo, take note, hindi tayo bad. So, hindi tayo gagawa ng harm doon sa person mo. So, may chances po na mag-success ito. Oh, wow. Wow. Meron proposal, matutuloy yung kasal ninyo if ever. So, or pagsasama ha. So, may nakikita din ako dito. Parang pinagpaplanuhan kanyang, plinano niya na ikaw talaga yung pakakasalan niya. Yes. Yun. But yun nga, parang ano eh. I know nakaplano na ikaw ang pakakasalan, pero dito kasi lumalabas talaga na may nangyari. May gumawa sa person mo. Okay? Ikonsulta nyo po yan dapat. Kung sa tingin nyo, parang duda kayo, bakit kaya to biglang ganito? Yan. Meron naman hindi na nagawa. Anong tawag dito? Parang na out of love lang. Pwede naman po yun. Pero kaya naman yung mga ganon. Ayan. Stalking. Yes, positive. Meron pong gumagawa. Ayan o, oh, sa person mo. Yan, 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 yan. So, yung good news sa'yo, may blessings. Ano, kahit hindi pera yan, may blessings. Parang updated sa'yo yung person mo. Stalking din siya. Parang ganon. Updated siya, kamusta ka na. Lagi, lagi siyang nag-i-stalk sa'yo.
The Earth and Page, oh, makakatanggap po kayo ng good news. Yan. Makakabawi. I know something, siguro halimbawa mayroon kang 5 project, mayroon isang problema, tapos then matutuloy naman po yung iba. Then may travel po kayo. Okay? And parang nakukulangan ka sa effort ng person mo if ever, or kaperahan, nakukulangan ka. Pero kapag nakukulangan ka, hindi naman siya totally ubos eh. Okay, sa mga said na said po dyan, sa mga said na said ng problema nyo po dyan, i-check niyo po yung wallet ninyo. Kailangan nyo po ng bago ang wallet, watches, dress, damit, anything. Kahit hindi po branded, okay, gawin nyo po yun. Then, comb your hair every night. Maglagay kayo ng tubig sa main entrance, sa kitchen, sa sala. Okay? At mas maganda talaga mag-feng shui talaga, eh, mabisita ko yung bahay ninyo. Yeah, nag-a-apply na po ako ng feng shui din at astrology, ano, try nyo po yun, napakaganda po. Dati po, naki-cleanse po talaga ako. Talagang lahat, lahat inaalam ko paano kayo matulungan, mga mahal ko. Talagang lahat gagawin ni Miley Tarot, paano kayo tulungan. Okay, so good luck sa inyo. More blessings, success. Meron ako nakikita dito na victory sa ating lahat. Good luck sa inyo, mga madam ko. Sa mga gustong mag-message po sa akin, ito po yung magpa-reading. Para sa mga client lang po ha, huwag po kayong mag-message kung wala po kayong ano. Kasi madadaganan po, puno po yung messenger natin. Sana po ay maintindihan ninyo. <laughs> Original account, ano ba yan? Bawal po yung fake account, huwag po kayong mag-message sa akin ng fake at dummy account at lock profile. Okay, nakita nyo po ba yan? Yan po ang aking Facebook account. Open nyo po yung profile. Meron pong 701. Yan, December 31 and 24 po yan in-upload during New Year po yan. Okay? So, wag po kayong maligaw. Ma'am, maraming salamat po sa lahat ng naitulong mo din sa akin. Maraming salamat din na maganda ang flowing lahat ng businesses ko, ma'am. Hindi ako nagkamaling lumapit sa'yo. I-try sana na lahat ng client mo na nanonood ngayon at ano to? Meron wrong spelling. Siguro may mga typing talagang mali. <laughs> Kahit ako minsan nagkakamali. <laughs> Okay? Na i-try nila, wag silang magdalawang isip. Talagang super effective po, lalo na ma'am yung mga uploaded mong pangbabalisa, panaginip. Nananaginip po talaga ako, ma'am. Yan, 'di ba? So, yan. Speaking of panaginip, sige, kumuha kayo ng ano nyo, ng water ninyo. Panaginip muna tayo, ha. House and lot, anything, kaperahan, naliligo kayo, gold.
Tuloy, okay? Start na ako ha. Okay. So, kumuha kayo ng tubig. Basahan natin yan ng tubig. Okay? Anything na ano. Hawakan nyo or isipin ninyo na nasa harapan nyo ako ha. Uminom po kayo niyan. Mag-e-effect po talaga yan kasi bakit? If you are praying to someone, talagang pakikinggan yan ni Lord. So, yung rituals, ganun din po yan. Talagang mag-e-effect siya. Depende sa intentions yan. Dapat lagi good intentions tayo. Okay? Kahit online po yan, mag-e-effect at magkaka-power po ang tubig ninyo. Dahil sa lakas ng intentions natin, matulungan kayo. Okay? So, kung gusto nyo man naginip sa person ninyo, okay? Isipin nyo po yung kamay ko na nasa noo nyo. Relax. Close your eyes. Start na ako. Mananaginip ka sa person mo. Okay? Mas maganda po ito kapag matutulog kayo, i-play nyo po ito kung gusto nyo pong mapanaginipan yung person niyo. Then, pag ginanon ko yung bell, banggitin nyo po yung pangalan niya. Okay? So, good luck sa inyo mga mahal ko. Maraming maraming salamat po. Super masaya po ako kasi ang dami nating natulungan. Good news po yon kasi dagdag power po yon, dagdag kalakasan ng ating mahika or kapangyarihan. Muli po, Miley Tarot, good luck po. Antayin ko yung mga message ninyo. Sa mga gustong magpa-reading po, meron po kayong free balisa po sa mga magpapareading. Pero pag mabigat po yung problema ninyo, kailangan po yan ng matinding trabaho. Okay? So, better to consult po kapag something. Bakit? Marami kayong tanong sa person ninyo. Bakit anong nangyayari sa person ninyo? Bakit ganito, ganito? Hindi yan masasagot po kung puro kayong bakit, bakit. So, try to consult po sa atin. Okay? Bye-bye po. Ingat kayo.